Sa harapan ng Diyos at sa mga saksing narito, sa harapan ko at sa lahat ng maraming tao, ang kanilang magandang hangad, ito'y pinahayag at pinagkaloob ng bawat isa na kanilang pangako, panata bilang tanda ng kanilang wagas at dalisay na pagkakasundo. Hawakan mo yung microphone, brother. Remarks. Pakinggan po natin ang kanilang sasabihin.
Michelle, babe, sa aking mapapangasawa. Asawa, asawa na pala. Wala akong masyadong ipapangako sa iyong kayamanan, pero ang ipapangako lang ako sa iyo ay yung iingatan kita at aalagaan habang nabubuhay ako. At magsakit ka, alagaan kita at ang ating magiging anak.
Ilan?
Kung hanggang saan kayanin.
Mark, in a few minutes, we will be husband and wife. And I'm so thankful to God na ikaw yung ibinigay niya sa akin. For how many years na hintay natin to, na palagi natin pinagpe-pray, especially yung mga taong malalapit sa atin. <laughs> Alam yung pinagdaanan natin. And nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil hanggang sa huli, ibinigay ka pa rin sa akin ng Panginoon. At sa pangako ko, magiging mabuting asawa, magiging mabuting ina sa ating magiging anak, Sa ating pagiging pamilya. Purihin ang Panginoon dahil answered prayer sa pagkakataong ito na hindi na tayo laging mag-aantay ng weekend para lang magkita tayo. <laughs> Hindi na tayo mag-aantay na magpaalam kang umabsent <laughs> para lamang magkita tayo at magkaroon tayo ng time sa isa't isa. All throughout the year, nakita ko kung gaano ka responsible na tao. Nagpapasalamat ako sa magulang mo dahil pinalaki nila ng mabuting tao ang kanilang anak, responsable at masipag. Simula na naging tayo, palagi mo pinatutunayan sa akin yan. Hindi lang yung pagiging masipag mo, kundi yung pag-aalaga mo sa akin. Maraming salamat sa umpisa pa lang, palagi mo akong inuunawa. <laughs> <laughs> So mga ligalig ko, palaging napakahaba ng patience mo, pero minsan pumapatol ka. <laughs> Basta na, hindi naman mas madalas, pero siguro pag sobra na. Hindi. Salamat sa Panginoon dahil alam ko na yun yung magpapatibay sa atin, sa relasyon natin. And now, this new chapter of our life, being a husband and wife, I always thank God na nandito na tayo ngayon kasama yung mahalagang tao sa buhay natin, sa relasyon natin. At pinapangako ko na saksi ang mga taong nandito na pakamamahalin kita at ang ating magiging pinaplanong pamilya. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa Panginoon po.
Pagkatapos mo, sabay sisindihan niya. Pagkatapos ng pagkakano niya, sabay niyo na siyang papatayin. Sabay itong sisindihan. Antayin niyo mabuhay, antayin niyo mabuhay. Ikabit niyo pa rin, idikit niyo. Patayin niyo na pa rin.
Nais kong bigyan lang ng konting pagpapaliwanag. Kanina nakita po natin ang dalawang kandila na individual. Ngunit kanila po itong pinag-isa dito sa tinatawag na pag-iisang kandila nila. At ang ibig pong sabihin niyan dati, iba, kanya-kanya kayong reputation. But now, ang kapalpakan mo, kapalpakan niya na rin. Ang kapurihan mo, kapurihan niya na rin. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng sabihin siya, hindi pwede mo rin sabihin sa kanya. Dahil nag-iisa kayo, isa ang inyong reputation sa bawat isa. Kaya bilang pinag-isa kayo ng Panginoon, lagi niyong tatandaan, bilang si Kristo ang ilaw ng sanlibutan, susunod din kayo sa liwanag at kayo magiging ilaw ng marami. Magharap kayong dalawa.